Hi, good morning. At your time. Good morning, sir. Time.
Happy New Year po, Sir Edwin.
How are you?
Ang ating...
Team Rocky, Team Wang.
Bibili daw po sasakyan si Sir.
Sure. Ano gusto mong kotse, sir?
As a player, ano? Designer ka? Designer ang mga sasakyan nila, ano?
Tay Freddy, si Sir Edwin. Sir Edwin, si Tatay Freddie po.
Hi. Hi, good morning po, ano?
Hi, sir. Good morning.
Ah.
Tatay.
Kailangan mo, sir, yung ano, service board.
Eh, pantao yata yung sasakyan na tatay.
Oo nga.
Pantao.
Ah.
Eh, tatay, titingnan natin.
Sige, go, sir.
Ah.
Tignan mo.
Sir Edwin, tingin lang.
Sige lang, go, sir.
Yan, si Sir Edwin, pagka kailangan nyo ng ano, dito lang po kay Sir Edwin. Dito lang ho yan sa...
Ford Baliwag.
Yan.
Corona, tatay, ang pakisama.
Ha?
Yung sasakyan Corona.
Corona.
Tatay, yung pick up na nakikita yung tao sa loob. Ano? Yan ang maganda eh.
Ah. Mm. Tayo, kung pipili kayong sasakyan, ano pong ano nyo?
Tatay, eh, kung pipili ako, ano, kung uh, pang-developer, ito ang gusto ko. Ano.
Ah.
Kasi pagka ganyan, pang-engineer, developer, ano. Pagka pang-abogado na tatay, pick up. Ito, ito, isa, uh, kulay blue.
Pick up. Ah. Pick up din yun, tay.
O, pick up nga, pang uh, developer. Yung color ang tinitingnan ko, saka yung
Ah. Ah.
pagka pang-engineer tatay, pag uh, pang-abogado yan.
Mm.
Ano, tama po ba, no? Corona po ang pakisama ng sasakyan. Pero pagka pampamilya tatay, understood yung nasa una.
Ah. Pero kung pipili ka, pipili kayo, tay, ano pong gusto niyo sa dalawa?
Eh, gusto ko pang developer.
Pang-develop.
Eh, kasi yan, makukulong tayo dyan eh.
Mm. Mm.
Ano, tama po ba, no?
Tama, sir. <laughs>
Eh, kasi abogado yan tatay eh.
Mm.
Kukulong tayo niyan dito, bubuo tayo ng pakisama.
Mm.
Developer, ano. Pero yung nasa una, eh natatakot ako doon.
Bakit to?
Eh, wawalang hiyain ka ng mga babae sa sasakyan na yun.
Tay, ang ganda, no?
Pero ito ang gusto ko tayo. Itong color niya kasi, aliba yung color niya eh.
Mm.
Aliba yun kasi understood na abogado ang kulay eh. Ha? Ano, talking about yung color niya, abogado, ano.
Mm.
Pero ito na lang, tatay.
Yan na lang po.
Oo. Kahit doon na lang ako sa likuran.
Sir, Sir Edwin, pa ano na po, pa ano, cash po ba niyo babayaran tay?
Abay, kung kayang ikas natin, ikas natin.
<laughs> Cash natin.
Pero ito talaga ang gusto ko, ano. Parehas lang gusto ko. Pero ito
Yung
Ah.
kasi, developer ang kulay niya.
color.
Mm.
Ibig sabihin, kung may pamilya ka man, ano, magbubuo. Eh, yan kasi, magkukulong tayo yan, ano.
Yes. <laughs>
Pero ito, tatay, gusto ko.
Mm. Mm.
So, nilalabas na ba natin, sir?
Kaya naman.
Ako yun. <laughs> Tay, ako yun. <laughs> Ako yun.
Sabay, sabay, sabi kay sir.
Ah.
Na-atching tuloy ako. Yan na lang, tatay.
Yeah, si Sir Edwin po yung nag-asikaso nung ano, nung sasakyan po ng mga bata. Ngayon po nandito kami kay Sir Edwin para sa first maintenance.
Yeah, first maintenance, ten thousand.
ten thousand pero eleven, magti twelve thousand na.
It's okay lang po yun.
Oo. Pasensya na po Sir Edwin ha.
Ano, tatay?
Okay lang yun, sir.
Siguro marunong akong pumili, ano?
Mm.
Kasi talagang abogado yun eh.
Yes!
Wala tayong magagawa, eh, kukulong tayo.
Mm. Yeah.
Ito, magbubuo tayo ng magandang uh, tanawin, magandang uh, pamilya, magandang pakisama. Kahit saan tayo makarating, understood na nagmamahal ng kapwa-tao ang kulay, ano.
Mm.
Pero maraming matutuwa dyan pag nakita yan.
Tay, ang ganda po, no?
Ah, developer yan, porselana yan.
Sir, meron din tayong kulay puti nito.
Pa?
White. If you want, white din.
Tay, pangarap ko magkaroon ng ganito.
Ah, white.
Tay, pangarap ko po magkaroon ng ganyan.
Pa? Saglit lang sir, ano. Eh, tatay, kung kaya niyong uh, kumuha, kung kaya natin magbayad, ba't nga hindi, ano?
Mm.
Yo, sir, ano, white them, employer, tax legal.
Mm.
Ayaw nila ng cash dahil kasi mahirap.
Pwede na natin, tay, pwede na natin pag-ipunan kasi importante inuna natin yung promised land.
Napo. Ah, welcome sir, ano, promise lang, ano.
Mm.
Pero ito tatay, ano, kung talaga ang pamimili mo, tatagalogin ko na, ano.
Sige, sir. Go.
Eh, paliliwanag ko kasi, yung sa una, ano, red, red, ano, red, uh, red color maroon, ano.
Yeah.
Pero, pag-uutos yun.
Mm.
Ang kulay niya, uutusan kang mag-opisina, uutusan ka sa lahat ng bagay, eh, mapapagod.
Mm.
Ayan naman, kulay blue, understood niya, nasa opisina na. Ah, nag-uutos din. Pero ito, nag-uutos din, nasa tamang uh, temperatura ng trabaho, ano.
Mm.
O, pan-developer.
So, tamang-tama po. Tamang-tama yung kulay, sir.
Tamang-tama po yung kulay.
Baka gusto niyong i-try, tay.
Eh, wag na tatay. Hahanap tayo ng
Papa, pap,
Sir, would you like to ride, sir?
driver.
Sakay ka muna. Feel, i-feel mo, sir.
ayan, papaano po sa inyo ni Sir Edwin?
Ah, eh, sige. Eh, gusto ko kasama si Tatay Ram.
Ay, sige, sir. I-feel mo na lang.
Mm. Ayan po, ayan po, sunod po kay Sir Edwin.
Dito tayo, sir.
Mabubuksan ko lang.
<laughs> Na, tay, ang ganda oh. Ang ganda po kaTechRam. Pagka ano.
Ah, tatay, hindi naman mailalabas yun na hindi mo alam patakbuhin mo.
Mm.
Kinakailangan meron talagang driver. Marunong.
Maganda.
Hindi, marunong ka man mag-drive, tatay. Kinakailangan yung hinihingi na sasakyan, meron kang ah, authorized driver na talaga.
Mm. Mm.
Nasa color eh. Na, nasa color ng sasakyan, hindi mo sa pwedeng sakyan na walang pakisama.
Mm. Ayun.
Ibig sabihin, meron kang talagang driver.
Turbo. Ang ganda. R one Turbo.
Ano, sir? Nasa color, ano? Authorized talaga na kinakailangan meron kang driver.
Yes, sir.
Oh.
Sige, sir.
Tatay, doon kayo sa kabila, sabay tayo.
Um,
S- Sabay tayong, ah, ayan, hindi ko alam patakbuhin. Sasakay lang ako. Ano?
ah,
Sige lang, sir.
Baka kaya ako makulong dyan, ah.
sige tay, para, para ma-feel nyo daw po sabi ni Sir Edwin.
Eh, kasi tatay, eh, computerized yun eh.
Sige lang, sir.
Ah, bagay kay tatay.
Bagay na bagay sa'yo, sir. Oh.
Ah, computerized eh. Oh.
Tay, tanggalin nyo yung ano, picturean ko kayo, yung face mask, di kayo makikilala dito.
Eh, tatay, kaya ako tinatakpan.
S- Sir Edwin, yung ano,
Ayoko nga, ano.
Ano, sir?
yung pong F one fifty, kailan po yung...
Malapit na yun, sir. Lumabas. Darating na yun. Baka middle of this year.
O, sige, baba na ako, tatay.
Mm, ang ganda po, no?
Mm.
Ah, sige po, ano po, baka may tanong ko kayo kay Sir Edwin.
May tanong ka ba, sir? May tanong ka ba? Ano na-feel mo?
Eh, medyo ang feel ko, alangan sa akin to.
Bakit?
Eh, kasi hindi naman talaga ako sumasakay ng sasakyan. Naglalakad lang eh.
<laughs>
Ano, eh, pero pagka ito ay pinagkaloob ng ating Panginoon, aba, ang sara, ang ganda ng buhay, ang ganda ng pasok ng January. Pero understood kasi yan, developer po tayo.
Mm.
Ah, eh kinakailangan, yun lang ang problema ko. Kinakailangan pirmis talaga may driver, tatay.
Dapat may driver ka, sir.
Opo, hindi, hindi ko po kaya sakyan ng walang pakisama yan eh.
Mm. Sir Edwin, ano po yung bilog na yun?
Yun yung four by four, sir, yung mga control natin sa mats.
Ah, ang ano,
Ah, okay. Sorry.
ano, kukunin sa akin ng mga taong marunong makisama eh, pagka ako lang na nagpapatakbo eh.
Mm.
Pero understood yan na kaya kong patakbuhin yan. Dangan nga lang, kung wala akong driver, kukunin sa akin yan.
Hindi po nagkakalayo doon sa anak ko, no?
Sa Everest.
Mm.
Yes, sir. Hindi naman nagkakalay si Everest mo sa four by two.
Mm. Ah.
Same na same.
Ah.
Pero kung meron pang iba sana, eh maganda tatay, may bubong yung likod eh.
Ah.
Ah. Pero madali na yun, madali lang gawa na, i-assemble.
Pero may Everest ka naman na, sir, ah.
Eh, sa kanila po yun.
<laughs> So, bibili ka ni sir.
Oo, bibili talaga tatay. Ito talaga ang uh, wish natin, ano, pangarap natin. Pick up talaga. Dahil kasi yan ang sinimulan ko eh. Ah. Pero ah, baba na ako, ano.
Sige lang, sir.
Mm.
Go.
Thank you, Sir Edwin.
Yung likod, sir, tingnan mo.
Ma- maano man lang ni tatay yung ano, malay natin. Tay, tingnan niyo daw sa likod.
Oh, ganda rin ito, sir. Malambot na.
Yan.
Mm.
Lalagyan na ng mga, ano, ano, ano pwedeng ilagay, sir?
Blusang itim ang color, ano? Magandang babae ang uh, nagpagawa nito, ano?
Mm.
Ah? Hindi, kasi uh, sasabihin ko kung tama, tama yung pagbasa ko, ano? Ang color niya, Anastil, ano?
Yeah.
Porcelana, ha? Ito naman pinaka, um, kanya, pinaka-estribo niya. Anastil, tatay, abogado.
Oo.
Abogadong babae ang nakasakay dyan, dapat.
Mm.
Yon, abogadong lalaki yung sa kabila. Eh, tingnan mo yung siren ng kanyang uh, ilaw, oh.
Mm.
Ay, nako, nakakatakot sa...
Ang ganda to. Tay, oh, ito, meron na siyang ganito oh, dito.
Yes, sir. Meron na siya estribo dyan.
Meron siyang tapakan.
Oh, tap, yung tapakan niya.
Before kasi wala yan, sir.
Opo. Sa gilid.
Magkano naman, sir, ang naabot niya? Na.
This is one point nine ten, sir.
Pagka one point nine, kunin na rin natin yung isa.
Yung pong isa, dalawa na po kukunin natin.
Oo, sa inyo yung isa, yung kulay asul, sa akin ito.
Ah, sige.
<laughs>
<coughs>
Kayang-kaya yan ni sir.
Ay, uh, almost one, tatay.
Kayang-kaya.
Ah.
Ano, magkano po ito?
one point nine.
one point nine, yung kabila, ganun din.
Yung sa kabila po is one point six.
one point six daw, tay.
one point nine.
Ano, dalawa kukunin natin, tatay? Sa inyo yung isa.
Tay? Ah...
Eh kasi yung Fortuner natin, luma na yun.
Uh, luma na po.
<laughs>
Pwede pa yun, tay.
Oo.
Papalitan na natin.
Siguro mga ano pa, mga mga five years pa, tay.
Eh kung gusto nyo, eh, kung gusto nyo ito, saka yun, isa, yung pulan sa una.
Mm. Ang ganda tayo, may camera na rin pala dito sa likod, oh.
Oo, computerized yan eh. Kaya hindi ko alam patakbuhin yan. Alam ko, dipindot lang yan, pwede.
Mm. Ito po, Sir Edwin, ba't po may ganito?
Yan, sir, yung ano, ilaw para sa plaka.
Ah, okay.
Sige, pagawa nyo ng papel, tatay. Pakuha nyo na lang sa driver.
Pa <coughs> paano na ho natin?
Oo, saka yung isa sa inyo.
Tay, para tayong bu
Paano yung Fortuner mo, sir? Saan mo lalagay yung Fortuner mo?
para tayong bumili ng candy, ah.
Okay, sige tatay, yon.
Oo.
Pang marunong magpamilya, ito, pang, uh, pwede rin ito. Kaya lang, kung parehas na pick up ang kukunin natin, eh, pa, may pick up na nga tayo.
Oo. Pa paano to? Pang, ano pong ibig niyong sabihin? Pangharabas ho to sa bundok, ganon?
Oo, tatay.
four by four kasi to, sir.
Uh, kahit sa matatarik na bundok, tatay, yan, hindi kayo iiwanan niya.
Mm.
Yes.
Oo.
Saka yung nasa bungad, tatay.
<clears throat>
Para mapalitan yung Fortuner.
Ah, ba't parang ayaw na ayaw niyo na sa Fortuner, tay?
<laughs> Yung nasa bungad, sir.
Hindi, tingnan natin. Hindi, para mapahinga yung Fortuner natin.
Oo.
<laughs> Sir, one point three.
Ito.
one point three to, sir. May iba pang color nito, sir.
Ano? Tatay, maganda, territory. Ano?
Territory, sir.
Territory, ano? Tama, tatay, yan.
Mm, pampamilya po yan, ano?
Oo, para ma- hindi naman sa kwan yung Fortuner para mapahinga. Eh, pagod na pagod na. Mahaba na serbisyo ng Fortuner.
Oo nga, no? Ano?
Magkano? one point nine, saka ito, one point three.
one point three.
Aba, tatay, ala pa palang four million.
<laughs>
Ay, sus yan. <laughs>
<laughs> Tatay, parang...
Wala pang four million, sir.
Mm.
Dalawa.
Eh, tanong nyo kung merong kanto. Ibig sabihin eh, ano tawag?
<clears throat>
Kung masisira, pwedeng, ano tawag doon? Nakalimutan ko na eh.
Ano, sir?
Ah,
Warranty po.
Warranty.
warranty.
Oo.
Yes, we have five years warranty.
Ayun.
Mm.
Eh, magkano naman po ang deduct niya? four years. Ano, kung ilang taon? Ano, yung ibig sabihin eh, kung masisira yan, ilang ilang buwan bago makuha o ilang araw.
Saglit lang yan, sir. Basta meron tayong ano, sa
Saglit lang.
Hindi na, ano yan tay, mga ganyang sasakyan, ano po yan?
planta.
Mga matitibay.
Opo. At saka isa pa, World Classic eh, oh.
Mm.
Siyempre, sir, Ford.
Oh, World Classic yung kulay eh.
Mm. Tay, ting-
Talagang genuine. Aba, eh, ikumpara mo sa magandang babae ito, mas maganda ito kaysa sa babae, ah. <laughs> Ngayon, pagka isinakay mo naman yung babae dyan, lalong gaganda yung babae.
Uh, tay, tingnan natin yung ano, yung pinapa-service natin kay Kuya Edwin, Sir Edwin.
Na?
Tara po.
Kaya ga, salika. Ano? Ano? Pagpikir.
Ah.
Wala tayong dalang alak, tatay, ano?
Hmm? Ah, yun po yata. Yun po ba yun? Ay, kala ko yun.
Ayun na pala, sir. Yun, oh, nakaangat na.
Oo, tatay, ano?
Ah, ta- ah, okay lang po magpunta doon.
Love opening, ano?
Go tayo, sir.
Punta ho tayo doon.
Dito tayo, sir.
Ah, doon ho tayo dumaan tayo. Kuya Gus, yung zipper mo bukas.
No, sir.
Mm, ay, di, okay lang po kami magpunta doon.
Ah, sige, sir. Dito na lang.
Ah, doon na lang po. Magpapakita ko lang ho kay tatay. Kahit kami na lang. Diyan na lang po kayo, papawisan pa kayo.
<laughs> Okay lang yan, sir.
Then, thank you po.
Pwede naman, sir. Pwede nang tingnan.
Sige tay, buksan niyo po yun. Ay!
Ay.
Nandito pala si Kuya Darius.
Ay, wait lang, sir.
<laughs>
Meron, meron pala kaming audit. Mamaya na lang, sir.
Ah, sige.
Ito pa muna.
Mm. Sige.
Ay, sir, good morning po.
Parang naka, parang puyat ka na.
Hindi, sir, na, ganito lang talaga pagka namamaya ko eh.
Mm.
Upo muna kayo, sir.
Yan. Hindi, nandito po tayo ngayon KaTechRam kasi pina-change oil po ni Kuya Darius yung sasakyan ng mga bata.
Ano, tatay?
Ayan.
Tik-pak.
Pero kanina pa siya nakapila.
Ano? Eh, kumanta yung All the Way sa Love, ano?
Tay?
Eh, tingnan mo yung nakasulat.
Mm.
Tik-pak boom ang pakisama, no?
Tay, paano kukunin natin yung dalawa doon?
Oo, oh, tatay, para mapahinga yung Fortuner.
Mm.
Ano?
Kukunin daw ni tatay yung dalawa, yung gray at saka yung ano.
Ay, samahan mo na ako isang puti. Tata,
Uh, sige, yun, yun na muna, yung pick up.
Yung pink. <laughs> Si tatay parang bumili kayong candy ah.
Oh, eh, yun nga, eh, bibili ka lang, ah, bibili ka lang din eh, sa pang-engineer, tapos pang marunong magpamilya. Kasi pagka naka-pick up, alam sasakyan ng marunong magpamilya.
Ah. Sige.
Eh, all the way sa club, eh, ano?
Mm. Ah, picturean ko kayo na doon, tay.
Ano, kiswasi.
Ah.
Ah, pagka kumanta na all the way sa club,
Mm.
eh, all the way sa club, ano?
Mm.
Anak, Keswiser. Tatay, kahit hindi ko na nadidinig na kumanta si Regine Velasquez, ano, tingnan mo yung salamin, ano?
May alam po ba kayong kanta ni Regine Velasquez?
Eh, all the way sa club, siya ang kumanta yan. Tingnan mo yung salamin, ah. Keswiser, ano?
Oh.
Kayes.
Alam niyo po ba yung On the Wings of Love?
Eh, hindi ko alam kung on the wings of love o all the way sa love, ano? Eh, kasi, pagka on the wings of love, eighteen kilometers ang boses niya.
Mm.
Eh, hindi kaya, tatay. Minimum pa lang ng sasakyan, uh, one million na eh.
Oo nga po, ang mahal eh, no, Tay? Hmm. Tay, ang ganda ng ano. Next Generation Ranger.
Ah, Incrutak, tatay.
Mm.
Ah, kaya uh, next generation Ranger na, Incrutak yun eh.
Ah.
All the way sa love, walang pakisama, Incrutak eh.
Magkano daw Kuya Darius yung ano?
ten thousand, sir.
Ha?
ten thousand kala ko libre lang.
Ah, yung ano, yung nasa, yung sa tubig, kasama na yun.
Kasama na, sir.
Tsaka yung ganon.
Ay, di, hindi kasama.
Ah, eh kailangan yata ang kabitan nung ano sa gilid.
Ayun, sir. Oh. Wala silang puti.
Mm.
Itim lang silang ganyan. Tapos yung sa gilid niya ganito, pwede siyang palagyan.
Ah.
Iwas, iwas na rin sa ano yun, sa gasgas.
Mm.
Pagka puti, ma'am, sir, ano, pagka...
Mm. Wait lang si tatay.
Yun ang maganda, genuine.
Tay, ano po yan?
Pagka kulay, uh, kulay puti, ah, prutak. Pero yon porselana yun, genuine yun eh.
Porselana, parang ano po eh, no?
Ah, porselana.
Mm. Tay, alam niyo po ba yung kanta ni Regine Velasquez, On the Wings of Love?
Eh, hindi ko po masyadong, hindi ko naman po alam ang umpisa niya.
On the Wings of Love. Ganun po yata yan. Na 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 na.
Ah, eh, hindi, eh, hindi ko nga ho mas, hindi ko alam, ah, alam ko lang sabihin, tatay, kung tama yung pagkabigkas ko, ano, all, all the way, o, o all the way, hindi ko masyadong pan kasi eh.
Na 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 na. Bali, ito na yung pang ilang ano ni tatay, Kuya August, pang ilang linggo na pag-inom ng gamot. May three weeks na ba?
Three weeks.
Yan, bali, ito po yung ano, ah, pang, pang three weeks na pag-inom ng vitamins pala ni tatay.
Ah, uh, Dumaguete, scandal ang pakisama. Tatay, yung dalawa na yon, baka pwede, hindi pwedeng isa lang eh.
Ah. Pero itong gusto ko lang ibalita sa kanila, ah, tay, gusto ko lang ibalita sa kanila na yung, yung, yung pagsama-sama natin kay Tatay Katekram, ang ganda lang yung nakakatulog siya sa ano, sa sasakyan.
Ah, duduwakin eh. Oh?
No, tay?
Oh, hindi pwedeng isa lang, tatay, dalawa.
Hmm.
Oo, eh kasi pagka binili isa, isa lang, ay gugulangan, ta- gugulangan ako.
Ah.
Kinakailangan dalawa, hindi pwedeng isa lang.
So, dalawa po bibili natin?
Eh, dalawa, tatay.
Oo. Eh,
Hindi pwede, kinakailangan may pakisama. Kasi pagka binili mo isa, kukunin nila. Di kahit saan ka makarating, nakasunod ang kasunod.
sobra-sobra na yung sasakyan natin tayo pagka ano.
Eh, haya, matagal na servisyo niyan, tatay. Tingnan mo, napalitan na nga ng color eh.
Oo.
Pero yung nagkulay niya, magandang lalaki. Tingnan mo. Oh.
Oo. Sige pa, ready ko na po yung papel.
Hindi, ma'am, sana naintindihan nila ibig ko sabihin. Ah. Yung nag-color ng Fortuner, magandang lalaki. Eh, tingnan mo ah.
Hmm. Hmm.
Eh, Tatay, papalitan natin ng pintura.
Ha?
Kasi talagang makinis din nun. No? Yung dating pintura niyan, makinis.
Papalitan na natin.
Hmm.
Eh, maganda, palitan natin, tatay.
Palitan na natin.
Yung color na yan, saka yung dating pintura, i-designer mo na lang.
Ah.
Ano? Yung tapaludo, ayan, tuturo ko ang designer niya na. Yung tapaludo na yon, yung dating kulay, paikot na gano'n, ano. Basta paikot.
Hmm.
Ano?
Hmm. Si
Oh, yung, ano ang dating kulay niyan? Yung uh, kulay itim na color of, ano?
Oo.
Kulay itim na color pa ang dating kulay niyan.
Siguro tay ano na muna, si tsaka na tayo bumili mga five years pa.
Abay, matanda na tayo, tatay, nun. Hindi na natin kailangan nun, di ba?
Eh, siyempre inuna muna natin yung promised land, kayo talaga.
Eh, magagawa rin yun, tatay. Eh, kasi tinitingnan mo kung bibili. Dalawa, dapat bili natin.
Sir Ramil, dalawa daw ang gusto ni tatay.
Dal Oo nga po, eh, kaya pag-pray muna natin tay.
Oh, sige, bahala kayo.
Kung
Pero tayo, marunong naman tayo manalangin, eh. O, ano?
Ah.
Benta na lang natin, sir, yung anong Fortuner mo.
Hmm.
Ay, huwag. Swerte yan.
Oo.
<laughs> Ano
Te
Tatay.
ba gusto mo palitan?
ah.
Kasi kaya swerte yan, may pakisamang family tree yung Fortuner.
Hmm.
Ah, may pakisamang family tree.
Oo. Pero kung pipi kung isa lang mabibili natin, alin po dun ang gusto niyo?
Yung ang pick up ang gusto ko.
Yung pick-up.
Kasi kung meron tayo, kunyari magmi-mission tayo, meron tayong ikakarga, meron.
Oo.
Dangan nga lang, bibili tayo ng pinakalona niya. May kasama yata ang lona yan eh, sa likod eh.
Oo.
Wala, sir.
Ah, di bibili tayo, ano, doon natin ilalagay.
Hmm, sige tay. Pero ano muna mga five years pa.
Ano ko tatay, wag na.
<laughs> Tay, hindi naman candy yan, kayo talaga.
Hindi, yun, yung pick up, tatay.
Oo.
Ay, yung kulay blue, maganda rin. Pero yun talaga ang kursunada kong kulay eh.
Hmm.
Aluminum metallic, sir, yung tawag doon.
Ah, sir.
Aluminum metallic.
Aluminum metallic.
Ah, metallic.
Ah.
Kung i-audit mo yan, metallic, ah, metallic, time, ano, o-auditing ko, ano, ang kulay niya metallic, time is nineteen.
Ah.
Ah, three times a day hour, ano.
Hmm.
Eh, ganun kasi kung mag-audit eh. Alam ko, mga senador, kung mag-audit sila, time is three lang.
Hmm.
Ano. Ako, time is uh, nineteen.
Hmm.
Kaya sakto. Sa kanila, time, mag-audit sila, time is three, kulang pa rin, walang sagot. Yung sa akin, may sagot. At subukan nyo, mag, mag-time is kayo, time is nineteen.
Ah, tay ano na lang, picturan ko na lang kayo ka picturan ko na lang kayo kada isa.
Yan, time is three lang yan eh. O, sige, tatay.
Ah, pa para
Sigurado ma, mag, mag, pagka nag-audit kayo, time is nineteen. Uh, time is nineteen, ano, may sagot.
Hmm. Te ay, ah, dito ho muna tay, ayan muna, um, magandang post tay, ah.
Tanggalin niyo yung ano. Tanggalin niyo po yung face mask niyo para ma...
Baka kaya ako ubuhin yan ah.
<chuckles> Sige tay, tanggalin niyo yung ano.
Ano? Teka muna.
<chuckles> Nahiya ho kayo.
Eh, eh,
<chuckles>
teka muna, magpupunas muna ako. Ano?
Ah, nahiya pa. Magpupunas muna. Mm. Okay. Saan po yung picture? Doon o doon po sa isa?
Eh, dito na lang, tatay.
Ah, mas gusto talaga ni tatay ito. Okay, bagay sa inyo tayo. Smile. Tay, smile po.
Teka, tatay. Kinakailangan nakaganyan, ano?
Ah, okay. Sige tay, bagay. Hindi ko nakikita yung Ford tay, yung pangalan. Hindi po. Yeah. Okay, smile. Bagay, parang ano tay, ah, parang asindero po kayo. Okay, thank you tay.
Ito naman, dito.
Ah, sa gilid naman po yan.
Yan. Nakahawak naman sa...
Ah, dapat nakaganon kayo tay. Parang nakaapak kayo dyan. Yan. Okay. Smile. Tatay Freddie. Ano lang, kumbaga pangarapin natin. Wala namang masama tay, no?
Eh, oo, eh, kung bibili natin, dalawa, bibili natin. Hindi pwedeng isa lang, tatay.
Ah. Tay, kasi yung, yung isa, madaming pera yun. one million. Yung one million, sampung one hundred thousand po yun. Tapos yung nine hundred naman, sampung nine hundred thousand po yun. Ah, nine na, ah, nine na one hundred thousand po yun.
Oo. Oo. Kaya kulang dalawang milyon, ano?
Ayun, kaya malaking halaga po siya. Kaya...
Tatay, kung talaga sa tayo bibili, bibili talaga, eh talagang uh, bili natin yung sapat sa kursunada natin, ano? Ayan kasi, kung tayo nagmimisyon kahit saang kabundok-bundukan tayo, hindi tayo iiwanan.
Mm.
Kaya talaga yun, kursunada.
Oo. Maganda po, no?
Ito, maganda rin, ay kulay blue. Maganda rin, pero yun, talagang mamili ka na, kayo magpapasya, itong kulay blue o yun.
Mm. Oo. Sige, tay. Um,
O sige, pwede na rin ito kunin natin, kulay blue.
opo. Ano na po, siguro mga five years pa, tay.
Ay, nako, wag na, tatay. Eh, dito naman.
Ah, dyan, picturean ko kayo dyan. Saan ko kayo pipicturean dyan?
Eh, dito na lang, tatay, dito na lang.
Ah, sa gilid. Okay.
Medyo nakaganyan yung aking kamay.
Okay. Smile. Tay, wala kayo smile.
Eh, wag na, wala naman maganda eh.
<laughs> Ayos. Ah, magpaalam na ho muna kayo, tay.
Ah, tara na po mga katekram, tiningnan po namin yung mga sasakyan. At sa mga lolo po natin, mga nanonood dyan, at saka mga sa mga nanay, andito po kami sa bilihan ng sasakyan, tinitingnan po kung ano ang magandang uh, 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 bilhin sasakyan. Eh, yun po, yung pick-up po na kulay porselana, mga katekram.
Hmm, pero tay, kaya po tayo nandito dahil yung sasakyan ng mga bata, pina-change oil ho natin.
Opo.
Yun.
Eh, papinturahan uli natin na iba yung Fortuner.
Mm. Tsaka na tay. Ano, na- pwede pa naman ho yun. Ah, paano po ka, TechRam?
Ah, sige, sige, sige.
Salamat po sa pagmamahal at suporta. I love you po. Mwah.
Sige po, ano? Lahat po, kinakailangan ang gamitin natin sa pag-audit natin. Yung mga senador, alam ko, times three lang sila mag-audit, ano? Wala pang sagot, ano?
Ah. Tay, doon muna.
Times ninety, subukan nyo.
Ah, tay, ito, kuha na lang ho kayo nito para may ma... Sir Edwin, pwede po maka... Oh. Ito po. Oh, para mapanaginipan muna natin, tay.
Okay.
Thank you po, ma'am.
Nako, laging couple, ano?
Ayan. O, tara, dito po muna tayo. Et,
In lover, hanggang sasakyan yung bini, ng tinda yung sasakyan, mga in lover yun, eh.
Sir Edwin, ma'am, thank you.
Parang regalo sa mga babae magaganda.
Mga magaganda at mga pogi po ng Ford Baliwag. Arigato. Ah, thank you. Ay, nanonood daw sila sa vlog.
Oh, ano, next generation, eh, no?
<laughs>
Matagal na, nag-off lang, ano? Nag-off lang, eh.
Million na yung ano, two million na yung ano mo, sir, oh.
mm, th- thank you po, Sir Edwin.
Tara, tatay.